Makakita nito dito lang. Ha? Oo nga. Dito sa labas. Kung gusto nyo puntahan to, dito lang. Subukan nyo dito sa loob. Yan, tsaka kayo kakain sa loob. Yan, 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 yan. Puntahan nyo na. Tikman nyo. Pagka hindi masarap, ako magbabayad. Chat nyo ako. Review natin itong barbecue ribs. Lambot oh, lambot. Ay! Init agad. Walang tikim. Mm, sarap. Kita ba? Yan. Yan. Nakita na namin sa daan. So, titingnan namin kung ano. Kung masarap ng halo-halo. Saka may ano yun? Barbecue ribs ba yun? Barbecue ribs, di ba? Ano ba yun? In-order ko?
Yeah, barbecue ribs.
Barbecue ribs. Tingnan namin kung masarap. Mamaya, papakita ko sa inyo yung barbecue ribs niya. Kakaiba yung restaurant dito, tahimik. Yan. Parang ano na ito, bahay lang dito. Yan. Nakita lang namin sa highway. So, nakakahiya mag-ingay eh kasi tahimik eh. <laughs> Antayin na lang namin yung order namin dito. Baka bawal mag-ingay. Keep silent. Tikman namin dito yung barbecue ribs saka halo-halo. Yan. Sana. Ay, may gas. Pas mo, di ka pasta, no?
Oo.
Ayan yung pasta niya. Ayan. Ayan yung ribs. Yung mga masarap naman ah. Thank you. Ayan. Natin. Halo-halo pa, no? Halo-halo pa yan. Yun. Ito sa kanya, pasta. <laughs> Ayan, Elizabeth. Ayan natin. Kakain na kami na kami kung masarap. Titikman ko yan, no? Ayan, birthday gift ko sa sarili ko. Natin. Kain ba? Ayun, yun, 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 yun. Yun. Ay, ang init pasta. Review natin itong barbecue ribs. Lambot, oh, lambot. Ay! Init agad. Walang tikim. Mm, sarap. Meron. Masarap.
Yan na, non-milk beast. Sabi niya. Mm. Pinakain niya kasi sa kulungan yan. Sarap nito halo-halo. Gusto no? Ano na? Ano na, kaya na magkain. Tapon na oh. Hmm, yummy. Ano yan?
Huwag na, ang laki ko eh.
Yummy! <laughs> Malaki kasi, papalaki ng papalaki tuloy.
<laughs> Wait lang.
Halo-halo. Hello?
Nag-jogging pero lamon na lamon, di ba? <laughs>
So, kakain muna kami. Sayang eh. Anam namin ko muna ito. Masarap eh.